Hindi na magtitiis sa dilim ang kahabaan ng Angalacan Ecotourism Road sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Ito'y matapos pasinayaan ang solar streetlight na proyekto ng Pamahalaang Bayan ng Mangaldan at ng D I L G.
Tayo ay nakatanggap ng five million pesos halaga ng proyekto na galing sa D I L G, Seal of Good Local Governance. Ngayon na-enjoy na ng mga barangay natin. That is about six, seven barangays na nilagyan po namin ng solar lights.
Panauhing pandangal sa pagpapasinaya ng proyekto si D I L G Secretary Benjamin Abalos Junior
Napaka-importante nitong ilaw nito, ito'y installation ng one hundred fifteen solar lights at dahil dito, ito'y magkokonek-konekta ng ilang bayan po sa inyo. No? Isipin na lang natin ang parati ko sinasabi, what if ang naglalakad sa gabi ay ang anak nating babae o ang asawa nating babae? Yan ang parating barometer ko kung safe ang lugar. No? Kaya yan ang iniisip parati ng inyong mayor.
Makikinabang sa proyektong ito ang anim na barangay at inaasahang makakatulong din ito sa sektor ng agrikultura at sa turismo ng bayan. Sa tabi lang kasi ng daan, masisilayan ang Angalacan River na isa sa mga ipinagmamalaking pasyalan sa bayan. Ang proyekto ay pinagawa gamit ang perang insentibo na nakuha ng pamahalaang bayan na limang milyong piso sa pagkamit ng Seal of Good Local Governance ng D I L G.
That not only oversee us, assess our programs and projects, uphold excellence in local governance, and enable resilient and inclusive communities. But we have a D I L G that inspires us, installs disciplines in us, and challenges.
Ang proyekto ay sinimula noong Hunyo ngayong taon at natapos din ito noong Agosto. Maliban sa pagsusulong ng Seal of Good Local Governance, hinikayat din ng kalihim ang mga L G U at publiko na makiisa sa kampanya kontra malnutrisyon. Hinamon din nito ang iba pang L G Us na subukan ding masungkit ang Seal of Good Local Governance para matiyak ang epektibong pamamahala at pagbabantay sa kapakanan ng publiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.